Nandito ko ngayon sa plaza sa Tagbilaran City, Bohol. At ngayon hapon na, marami ditong kalapati. Papakainin po natin sila guys para mag-enjoy tayo. Ah, para makita ninyo yung dami ng kalapati dito. Ayan. So, bili tayo dito ng pagkain. Uh, ano kaya ang pagkain ng kalapati? Uh, wala. Kasi pagkaos pati. Day. Pagkaos pati ba? Pati, ang pwede kanos pati.
Popcorn or palut?
Asa kaning di color or kaning puti? Bisan unsa lang, pila sa ni? Yes, usa lang. So kani siya, unsa ni puti, asin lang. Isa lang. Uh, hmm. Kanilang white. So ito yan guys, yung papakain natin sa kalapati ngayong hapon. Yan.
Unsa man na dong kamera?
Hmm.
Ha? Kamera na?
Oh.
Kana ba?
Oh. Kuan pati.
Na kamera nga na na wa na.
So ito yung popcorn, popcorn. Popcorn. So kakain muna ang hari
Kamera.
bago sila. Hello. Ayan. I'm here. Ayan, lumalapit na sila guys.
Nagwata na sila nga magdugok na sila bas pako.
Mm.
Magpanay pagkaon.
Mm. Mm.
Oh, wala oh, kudakan.
Mm. Ayan, oh.
Ah, di kamera nga na na.
Mm.
Gamay.
Ayan. Mm.
Nga makita di ay.
Mm.
Ah, <laughs> ang ganda.
Mm.
Ah, sapo.
Ayan.
<laughs> Ah, tanaw sila. <laughs>
Ayan guys. Ayan.
Ah, perte na.
Okay lang ate.
Lipaya niya. Sila.
Mm, ayan. So ayan si <laughs> gusto niya gusto niya lalapit sa pagkain guys.
Ang kamera mo din na. <laughs>
Uh,
Nindot. <laughs>
wow. Hi. I'm so hungry.
Nahurot na.
Hmm, wala na. Malapit na maubos.
Nahurot na, mais mo. Ah,
Uh, no more.
ma-develop yan.
Hmm.
Mo-retain.
Oh.
O ngayon lang, na actual.
Ay, transfer mo. Transfer.
Ma-develop yan, mo-retain yan.
Oh, transfer yan. Yan. Oh.
Ang ganda. Ang ganda.
So, ganito kadami yung kalapati dito sa plaza sa Tagbilaran City, Bohol. At ngayon, iikot na tayo sa plaza kasi ubos na yung pagkain ng kalapati. Alis ako, te. Pasyal muna ako. Ayan. So, this is Banan Bayo. Ayan. So, tayo dito. I love Bohol. It's a nice place. And Bohol. Ayan. Ikot tayo dito.